Guys, pinapapunta kasi ako ng kasama ko dito, no? Hindi ko alam kung ano to. Basta sa ano daw, eh, feel, uh, filling station. Hindi ko kasi sigurado kung anong lugar to. Kasi first time ko, grabe, tingnan nyo. Wow, amazing. So, pinapunta niya tayo para daw kumain. Kaso nga lang di ko alam kung magkano yung price. Grabe, tingnan nyo, sobrang ganda mga lods. Wow! So, papasok na tayo yan. Ay, tama-tama nandun siya sa dulo. Yan, yan siya. Okay. Ayun, kanina ko pa dito. Hello. Ayan, checking niya rin. So, pinapunta niya tayo dito, guys. So, grabe ka pagod din yan. Dito tayo sa ano, sa second floor. So, ayan, pumipili na siya ng pagkain niya. Waiting na natin. Unang bukas ko pa lang mga lods, tingnan yung price.
Kain ka na lang, huwag kang magsalita. Kain ka na lang, huwag kang magsalita.